Anong ganap sa mundo ng showbiz? Trending ngayon sa social media ang naging kompetisyon ng pinakaaabangan na Miss Universe Philippines 2021. Isa sa mga nangibabaw na kandidata ngayon ang first-timer sa national beauty pageant na si Kisses Delavin. Hindi man pinalad na masungkit agad ang korona, nag-uwi naman ng apat na special awards si Kisses: Miss Photogenic, Miss Universe Lazada Philippines at Miss RFox Philippines. Pero hindi naiwasan na maging emosyonal sa backstage pagkatapos niyang hindi makapasok sa top 5. Sa isang video na ibinahagi ng isang fan page ay makikita si Kisses na nagpapasalamat sa mga staffs ng Miss Universe Philippines. "Thank you. Sobrang pinadali niyo yung buhay namin dito," naiiyak na sabi ni Kisses. Maririnig naman ng mga staffs na kino-comfort si Kisses at pinapalakas pa din ang loob sa kabila ng pagkabigo nito. Simula pa lang sa kanyang Pinoy Big Brother journey ay very vocal na ito na gusto niya maging beauty queen. Suki siya ng mga beauty pageant sa kanyang paaralan at lugar noon. Samantala, maraming naghayag ng suporta kay Kisses na nakitaan siya ng pagpupursige na gusto talagang makuha ang korona. Isa dito si Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach na nagpakita ng suporta sa kanyang social media. "Keep on your beauty queen journey, Kisses," sabi ni Pia. Anong masasabi mo sa balitang ito?